Gabi na tayong dalawa'y magkakalayo, magkakalayo.
Uy, babe, buti naman nasamahan mo ako magpa-check up ngayon sa O B G Y N ko.
Ano ka ba? Importante ka sa akin at sa magiging baby natin.
Salamat at pinaparamdam mo sa akin na importante ako, tsaka mahal na mahal mo ko.
Siyempre naman, babe, para sa magiging anak natin.
Sige, tara na nga.
Uy! Diba? Papaw na naman!
Oh, Bes! Si Papa na naman, nakita ko na naman sila. Ang sakit-sakit talaga, Bes. Sakit pala talaga pag pinagpalit ka sa malapit.
Halika na nga eh, hatid na nga kita at may sasabihin ako sa'yo. Umupo ka nga muna. Oh, Diyos ko, ang kalat ng bahay mo, di mo na maayos maglinis, oh. Iyak ka ng iyak. Pangit mo bang umiyak? Hindi naman pogi yung iniiyakan mo. Oh, tubig. Isang linggo ka nang umiiyak. Part four na yan. Alam mo, Viva Max, ganito gawin mo. Kapag nakikita mo sila, pumikit ka. Ganon ang gawin mo. At wag na wag kang lilingon. Halika na nga, samahan mo ako. Magre-release ako ngayon. Halika, samahan mo ako. Lilibre na lang kita. Tara, ayaw para makalimutan mo si Papa. Halika na.
Gusto ko mag-shot na lang tayo.
O sige, lilibre kita mamaya. Isang boteng bilog.
O sige, sinabi mo yun. Ay, naku naman, babe, ang init-init. Oh, ba't kasi nakalimutan mo yung payong?
Nagmamadali ka naman kasi kanina.
O sige, hayaan mo na. O ano, masaya ka ba naman na lalaki yung anak natin?
Oo naman, babe. Oo naman, babe. Ginalingan ko talaga yan eh, para lalaki.
Babe, alam mo, bilan mo nga ako ng barbecue. Nakakatikim ako ng barbecue, yung ano, Betamax.
Sige, antayin mo ako dyan, babe. Sige, maghahanap ako.
O sige, babe, I love you, babe.
I love you too, babe. Saan kaya meron nagbabarbecue dito?
Diba, pumikit ka na. Andyan na yung dumi ng mata mo. Ngayon pa lang pumikit ka na. Ako nang bahala sa'yo. Diretso lang. Ayan, nakalagpas ka na. Diretso lang. Bilisan mo. Huwag ka umiyak. Wala kang nakita. Ayan, bilisan mo. Konti na lang, makakaliko na tayo. Ay, talaga naman, oh. Ako naman, Biba, hindi ka natitingnan noon. Naglalaro ka na naman ng tanga-tangahan. Tapos ikaw na lang palagi ang taya. Ay, nakakainis naman. Ewan ko ba naman bakit may mga tao pang martir. Pinipilit pa yung sarili. Halika na. Halika na.
Wait lang kasi.
Ay, naku, talaga naman, oh.
Tingnan ko nga yun, baka umaasa pa sa akin sa gwapo ko nito.
Halika na.
Ay, bes, tumingin siya.
O ano?
Marupok ka na naman.
Ba yan, Biba? Tigilan mo nga yung imahinasyon mo. Ayun sila, oh. Oh, magkasama ni si Mang. Oh, di ba? Ang sweet, naka-holding hands. Oh, anong tumingin? Oh, iyak na pa more! Iyak na naman! Sinabi ko kasi pikit, pikit! Oh, pangit, ulo!
Pasensya ka na, babe. Wala akong nahanap na barbecue.
Okay lang, babe.
Ayan na naman sila, oh. Oh, sige, saktan mo yung sarili mo hanggat hindi ka nauubos. Oh, titingin pa talaga.
Babe, ganito na lang yung hawak natin kasi nagbabasa yung kamay mo.
Ay, tama ko. Halika na nga, sa hanapan kita ng makakachat mo, hindi yung ganyan na.
<laughs>